Hapon, balita ko, masarap daw ang pagkain dito. Totoo ba 'yon?
Oo, masarap ang pagkain dito kaya lagi ako nabalik dito sa Sulyaw at Binange.
Oo. Kaya pala, mukhang kakakain mo lang, pawakawa ka sa tiyan mo eh.
Oo, eh kaya hihimagis pa ako ng sabaw.
Ah, may sabaw pa.
Oo, mainit na sabaw.
Ah, mukhang masarap nga. Sige, tatry natin yan mamaya. Shout nga pala sa channel ko, Dad DIY and Travel.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Shout out Dad DIY and Travel.
Ano po pangalan nyo?
Nino Brosas.
Yun. Baka po may gusto kayong batiin.
Ah, binabati ko yung mga taga Gatayaw Liliw Makiling Eagles Club. Mga mabubuting kaagila namin, mga kuya. Saka sa mga subscriber ni Dad DIY and Travel, support pa tayo sa kanya and hit like and share sa mga friends natin. Thank you.
Salamat po.
Ayan, dito lang.
So mga kaduday, andito po yung pinaka-owner ng isa sa kainan na ito. So sir, magandang hapon na napakasarap ng amin natikman. So invite nyo po yung mga parokyano nyo dito sa bayan ng Liliw.
Salamat at nagustuhan nyo. Inimbitahan ko kayo, natikman nyo ang aking mga luto. Bago lang ito, kaya hindi pa masyadong kilala. May mga kumakain, natutuwa at masarap nga daw. Kaya
Sir, ano po ba yung specialty nyo rito sa ano nyo?
something na mga sinabawan, yun nga, nilaga, Tapos mga smoke ribs, smoke belly, smoke sausage, mga sarili kong gawa, sariling bacon, sariling gawang ham.
Yun. Mukhang susunod, titikman ko yan. Ayun.
Tapos yun, marami din akong mga iba't ibang local Filipino dish, mga Filipino dish natin na ano. Tapos yun nga, bago pa nga, kinakapa ko pa nung gusto ng tao, kaya hindi ko pa mailabas yung aking mga produkto ng
So sir, huwag kayong mawalang pag-asa, tuloy-tuloy lang, ganyan lang talaga.
bago lang eh, kaya
So, sir, bali ito ay matatagpuan dito sa ano, sa anong lugar po ito?
Bali, Ilayan Taiki na bali ito sa tapat, kahilisan ng palengke ng Liliw. O, pag pamayhay kayo ay kaliwa.
Ayun, dito pala.
Yung bago maggasolina, dating Petron, ngayon ay iba ng name ng gasolina.
Ayun. Oh, so sir, salamat sir. Ano pong pangalan niyo, sir?
June.
Kuya John, si Kuya John. So,
Kain kayo, tikman nyo ang aking maihahanda sa inyo pagkain sa Sulyaw at Binange. Dahil lang ano ko nga dito ay mga something na smoke, grilled, at may sabaw.
Okay. Sir, mukhang ano, nag-ano kayo, nagma-mountaineer kayo. Marami kayong gamit.
Oo.
Napansin ko lang, ano.
Eh, yun nga, mga ilang gamit ko, dinala ko sa tindahan para hindi man nakakaakyat ng bundok. Eh, inspirasyon ko na nakikita ko at masaya ko nakikita ang mga gamit ko. Namimiss din ng pamumundok, mga outdoor, o dating outdoor, rescuer din, dating Red Cross.
Ayun. So kaya pala meron kayong ano, sir. So, ayun, oh. Oh, sir, okay. Yun. So maraming talent pala talaga si sir.
Oh, pagdating sa mga mountain rescue yan.
So, yun. Sir, kayo ba ay dating chef o ano?
Dating ako nagtrabaho sa barko. Dati akong kusinaw sa barko.
Ayun, kaya naman pala eh. Talagang may talent si Kuya Jun.
Tumigil na, ayun. Nagpandemya, hindi na nakaalis. Tapos, nagdesisyon na magtayo ng
So, sa ngayon, ito na yung umpisa ng inyong negosyo.
Oo, na mas na-enjoy ko dahil nandito lang ako sa Pilipinas, kasama ang pamilya, nakikita.
Okay.
Kaya,
So, paano po? Salamat po, Sir Jun. Napakasarap ng aming natikman kanina.
salamat, maraming salamat.
So, sa mga susunod, titikman namin yung iyong iba sa mga niluluto rito sa iyong restaurant.
Oo, marami ako dito. Oo, dahil depende nga sa tao kung anong mga hinihiling nila, di
Oo. So, muli po, ano pong pangalan itong inyong kainan na ito?
Sulyaw at binange. Sa salitang dito sa ating lugar, sa aming lugar, Liliw hanggang San Pablo, yung binange ay inihaw.
Ayan. So,
Yung sulyaw ay mangkok.
ayun. Ayun. So, yun mga kadaday, at talagang napakasarap ng aming kain dito sa Sulyaw at Binange ni Kuya Jun ng Liliw. Salamat po.
Maraming salamat.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you rin, thank you.